Sa puntong ito, dito na po pumapasok yung sinasabi na pamumulitika, nagiging political process etong impeachment trial na mangyayari sa mga susunod na araw. Dahil etong pahayag na ito na si Bato de la Rosa, naniniwala siya, confident siya na maa-acquit daw si Sara Duterte. Hindi dahil sa kakulangan sa ebidensya na ipipresenta, confident ang mga prosecutors na meron silang enough and overwhelming evidences para nga ma-acquit or para nga ma-convict, I'm sorry, etong si Sara Duterte. Pero ang sabi ni Bato, confident daw siya na si Sara Duterte ay ma-acquit dahil nakikita naman daw niya na yung ibang alam natin na hindi namin kaalyado ay nagbabago na daw ng stand. Oh, you see? Hmm? Doon pa lang, politika na ang nangyayari. Paramihan na ng kaalyado. At bakit, Mr. Bato de la Rosa? Naipresenta na ba sa inyo ang mga ebidensya? O, di ba sabi niyo, gagawin niyo yung mandato niyo bilang senator judge at titignan maigi, titimbangin maigi kung ang mga ebidensya ba ay sapat para makonvict nga itong si Sara Duterte. Yun ang dapat. Pero ngayon pa lang, numero na ang pinag-uusapan niyo. Obvious na obvious kayo, Mr. Bato de la Rosa, dahil una pa lang, sinabi nga na si Bato na natatakot siya na hindi manalo sa noong nakaraang eleksyon dahil nga wala na daw magbablock sa impeachment ni Sara Duterte. Ganyan po ang mga senators ng ating bansa ngayon. Mahirap, baka mamaya biglang magbago yung stand nila, depende sa takbo ng impeachment trial. Basta as of now, I am confident na more than 9 yung makuhang boto dyan. Yon. Yan yung sinasabi natin na una pa lang, etong prosesong ito ay hindi na laban or hindi na para sa accountability at sa katotohanan, kundi ito ay kung sino ang mas maraming kakampi. Pero marunong ang Panginoon, marunong ang ating Diyos. Siguradong, siguradong ipipresenta ng tama kung ano yung mga evidences laban nga kay Sara Duterte at sino ang mananagot. I mean, etong mga senators, halimbawa, na una pa lang ay may mga desisyon na, siguradong sila ang mananagot sa taong bayan.